Ito yung pangatlo mga kabutingting sa ground. Ayan o, pansin nyo, basa. So, nagbabasa siya dahil dito. Ganun pa rin. Ayan o. Nakaangat pa rin yung mga ano. Angat lahat. So, ito ang ating isunod. At ito yung huling-huli. So, ganun pa rin natin gagawin mga kabutingting. Ito mga kabutingting, oh. Sobrang taas niyan. Hmm, paano siya makaka malubog yung pinakalabi nito? Eh, dito pa lang naumbok na. Oh. Hmm. So, ito yung hihiwaan natin. Mga buting-ting. Baon na. Hmm. Dito, ang lalim oh. Ganun din dito. Pukpukin pa natin yan. Okay. Dito mga kabutingting, kailangan muna nating linisin tong paligid niya bago tayo mag-apply ng epoxy para mas kapit na kapit siya.
Yan. Tapos na mga kabuting-ting. Oh. So yan ang ating panghuli na ginawa, no. So sana hindi na to magbasa dito mga kabuting-ting. Ano? Kasi nga problema nga dun sa kanila, hindi sumasakay yung tubig sa lababo. So yan lang mga kabuting-ting. Ito meron tayong tinapalan na bitak, oh. So yun lang mga kabuting-ting. Maraming salamat.